Po, assalamualaikum warahmatullahi.
Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.
Ang unang katanungan ko po ay, ang pag-ayuno po ba ay tungkol lamang sa pagpipigil sa pagkain at pag-inom?
Okay. Bismillahirrahmanirrahim. Ang pag-aayuno ay linguistically, sawm, ito ay ang pagpipigil. Kaya nga, dalawa ang kondisyon sa fasting. Okay? Aniya wal imsak. Ang intention at ang oras ng pagpipigil, imsak. Okay? Pinipigilan mo ang mga mula sa ganitong oras hanggang sa ganitong oras. Pero linguistically speaking, pag sabi nating sawm, ito ay pagpipigil noong unang panahon ay pagpipigil sa pagsasalita. Katulad na sabi sa Quran mula sa dila ni Maryam na ina ni Isa alayhi salam, sabi niya, Inni nadartu lirrahmani sawma falan ukallima al-yawma insiya. Ako ay naggumawa ng panata o nangako ako sa pinakamahabagin kay Allah na mag-aayuno at hindi ako makikipag-usap kahit sino mang tao. So dito ay pinigilan niya sarili niya na magsalita. Ito yung linguistic meaning, pagpipigil. Ngunit, Islamically speaking, ito ay ang pagpipigil sa pagkain, inumin, pakikipagtalik, at anong pang mga bagay o mga gawain na makasira ng pag-aayuno mula sa madaling araw na tinakda yung oras na yon, at paglubog nito na may layunin. Kaya pangalawa, ano, isang kondisyon doon ay ang intensyon na may layunin ng pagsamba kay Allah, mapalapit kay Allah subhanahu wa ta'ala.